Mga kabayan, totoo kaya itong lumalabas na balita na bibili ang, ang Armed Forces of Philippines ng karagdagan na F A fifty para sa Philippine Air Force? Pero bago natin alamin, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Alam nyo naman na ang F A fifty, kahit maliit lang na uri ng jet fighter, sumasabay din ito at tinatalo pa ang mga malalaki at moderno na mga jet fighter ngayon. Kaya kahit maliit lang ito, hindi mo pwedeng i-underestimate ang kanyang kakayahan. Ang problema lang dito, limitado lang ang kanyang range at madadala niyang mga missiles. Ngayon may bagong upgrade ito, kung saan tinawag itong F A fifty Block twenty. Kung saan ang unang bumili sa bagong version na ito ay ang Malaysia at ang Poland. Sa upgrade version ng F A fifty, pinataas dito ang kanyang range ng dalawampu't limang porsyento dahil pinalaki ang ang kanyang fuel tank. Ang kanyang air-to-air missions ay tumaas din ng dalawampu't anim na porsyento, ang kanyang air-to-ground missions naman ay tumaas din ng dalawampu't apat na porsyento, mayroon na siyang refueling capability, in-upgrade din ang kanyang avionics kasama ang radar, at nilagyan ito ng Sniper Targeting Pod in Link sixteen Tactical Data Link. Ang system na ito ay makadetect at maka-identify ng target, makatrack ng target, makakuha ng G P S coordinate ng target, at makaprovide ng weapons guidance. At dahil sa Data Link sixteen, kaya nito e-share ang nadedetect or nakikita ng aircraft na target sa command center or allied forces. Ang Data Link sixteen ay ginagamit ng NATO members at ng mga U S Allied Forces. Dahil sa upgrade ng F A fifty, pwede na ito gamitan ng moderno or advanced na air-to-air missiles. Tulad ng A I M nine X Sidewinder, A I M one hundred twenty Advanced Medium-Range Air-to-Air Missile, Advanced Short-Range Air-to-Air Missile, at IRIS-T. Sa kanyang air-to-ground missile naman, kung dati ang pwede lang gamitin ay A G M sixty-five Maverick Missile. Sa upgrade version niya pwede na gamitan ng advanced missile, tulad ng M B D A Brimstone, Spear three, at K E P D three five zero K two cruise missile na may anti-jamming capability. At pwede na rin siyang gamitan ng Joint Strike Missile para sa kanyang anti-ship missile. Sa mga bomba niya, dumami na rin ang pwedeng gamitin ng mga advanced bombs, tulad ng Spice, S U U twenty Dispenser, Wind-Corrected Munitions Dispenser, at marami pang iba. Kaya talagang may ibubuga ang upgrade version ng F A fifty na ito. Pag itong jet fighter ang ipagamit sa mga piloto ng Pilipinas, mas lalong mamayapag ang Philippine Air Force. Mas okay na ang ganitong bibilhin kaysa sa mga second-hand na mga jet fighter. Dahil advanced na brand new pa, less maintenance pa dahil bago. Ang tanong kung kukuha ang Pilipinas nito. Ito na ang sagot based sa plano ng A F P Modernization Procurement Project para sa taon twenty twenty-five.
Ang Armed Forces of the Philippines ay kukuha ng karagdagang F A fifty, at kasama din ang pag-upgrade ng system ng labindalawang existing F A fifty natin. Kung sa akin mas okay na ito, kaysa sa second-hand na jet fighter. Kung titingnan mo ang upgrade niya talagang advanced na rin siya, at masasabi mo na talagang multi-role na siya. Tapos marami na rin pagpilian ng mga advanced missiles na pwedeng ikabit dito, depende na sa kanyang missions. Pwede na itong gamitin sa pagpatrolya ng matagal sa West Philippine Sea, dahil mayroon ng refueling capability. Kaya abangan na lang natin next year. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.